So, good morning, good morning mga bossing. Shout out ulit kay bossing, no? So, andito ulit tayo sa Muog. Muog ba tayo? Muog, no? So, ayan ang re-rehistro natin ngayon. Magpapalit muna kami ng motor, no? So, ayan na. So, let's G na, habang maaga pa. <laughs> Baka marami, marami na naman pila. So, let's G. Ayan na. <laughs> Sala-salamat ganun. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga baklang. Ayan, no? So, andito na nga kami sa smoke test, eh, no? So, ito na, Benelli. Uh, rehistro natin to last year, no? So, sala-salamat kay Bossing at nagpaparehistro pa rin siya sa atin. So, shout out kay Kakampi. Ayan, no? So, sa Baguio yan, no? So, si Kakampi. So, sala-salamat sa kanya. At nagpa-rehistro ulit siya sa atin, no? So, kaya na, hintayin na lang natin ito makapag, ano, may smoke test na sa S G. So, ayan na. So, good afternoon na. So, ayan. So, shout out ulit kay Bossing. Ayan, oh. <laughs> So, tapos na yung rehistro niya, no? Ayan, no, binili. So, salamat kay Bossing. At sa mga rin-recommenda niya, salamat din, no? So, let's G na! <laughs> So, let's G. Ayan, tapos na. Ayan, no? <laughs> Ako na, May.
Ah, thank you, thank you.
Ayun, no?
Sa ulitin ulit next year.
Ayun, no? Next year ulit.
Next year ulit.
Oh, let's G.